Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon itong bali-balita, unconfirmed pa ito ah. Kailan kung totoo ay napakaganda. Sana hindi ito fake news. So unahan ko na lang, unconfirmed. <laughs> Marites pa lang ito. Kailang nakakatuwa kung totoo. Ito, may dumaan sa aking wall na gagawan daw ng pelikula ang buhay ni PRRD ng isang sikat na direktor, si Steven Spielberg. Grabe. Oh, pakinggan lang muna natin ha. Post ito ni Francisca Jocelyn.
Ito ho ang dahilan, ha, at resibo na maraming nagmamahal.
Yeah.
Grabe ho itong balitang ito, mga kababayan, no? Ito ho ang dahilan, ha, at resibo na maraming nagmamahal kay ex-President Duterte. Si Steven Spielberg, isa sa mga sikat at pinakamaimpluwensyang tao sa Estados Unidos, isang direktor, ay gusto raw gumawa ng buhay, ha, istorya ng buhay ni Tatay Diggs. Pambihira ang gaganap po <laughs> daw dyan, mga kababayan, ay si Robert De Niro bilang Digong at kasama rin si Senator Padilla bilang si Johnny Depp. <laughs> Baliktad ho. <laughs> Ayan ho, ang katunayan na lahat ay gagawin ng mga DDS. Ha? Grabe ho itong balitang ito, mga kababayan, no? Ito ho ang dahilan, ha, at resibo na maraming nagmamahal kay ex-President Duterte. Si Steven Spielberg, isa sa mga sikat at pinakamaimpluwensyang tao sa Estados Unidos, isang direktor, ay gusto raw gumawa ng buhay, ha, istorya ng buhay ni Tatay Diggs. Pambihira ang gaganap po <laughs> daw dyan, mga kababayan, ay si Robert De Niro bilang Digong at kasama rin si Senator Padilla bilang si Johnny Depp. <laughs> Baliktad ho. <laughs> Ayan ho, ang katunayan na lahat ay gagawin ng mga DDS. Ha?
O, sige, go.
Okay, so sinearch ko sa Google kung totoo ba ito kasi mahirap yung fake news. Baka biktima lang tayo ng fake news nito. Merong isang Facebook post, Facebook The Visuals, 6 days ago. Steven Spielberg gagawing pelikula ang buhay ni Tatay Digong. Breaking news. Kaya lang, hindi pa rin kakaunti man nag-react. Kaya, kahit magandang balita ito, sana magkatotoo, kailang
Grabe ho itong balitang ito, mga kababayan, no? Ito Ang dahilan.
Talaga. Huwag muna tayong umasa. To me, most likely, hindi pa ito totoo. <laughs> Magbasa tayo sa mga comments. Kung magkatotoo man ito, most likely dito sa Pilipinas. Ang nakikita ko na, itong si Direk Darryl Yap. Di ba? Si Direk Darryl Yap, nung nanalo na ang Uniteam, gumawa kagad siya ng movie Made in Malacanang, buhay ng Pamilya Marcos, nung lisanin nilang Malacanang. Blockbuster yun. Yun ata ang highest grossing film in history. So, hindi po malayo sa tansya ko lang, opinion ko lang ito. Merong director na sana si Direk Darryl Yap ang gagawa pelikula Buhay ni Tatay Digong. Ano sa tingin niyo? Okay, magbasa lang ako ng comments dito sa international film Buhay ni Tatay Digong. Shudder on, inggit pikit, sabi. Ganib Di Vera, gawan nyo rin kasi ng movie si BBM para di sila insecure. <laughs> Inigo Pombo Jr. Blockbuster yan worldwide kapag nagkatotoo. Mangyari nawa matapos bago ang 2028 election. Kaya, umasa na lang tayo na sana mangyari. Although, ulitin ko, walang assurance. Kasi walang ibang sources. Isang Facebook post lang at isang Facebook reel. Wala. Enrico Tabocanon, sure hit movie yan. Si Spielberg ay award-winning director. Manonood kami dyan. Mara Balili, mabuhay si Tatay Digong, mabuhay ang Duterte family. Imelda Pakanan, hala, talaga, ang dami talagang nagmamahal kay Tatay Digong. So, <laughs> let's cross our fingers or let's pray na meron ngang foreign director, kung hindi man si Steven Spielberg, iba pa, para maipalabas, malaman ng buong mundo sino talaga ang ating Tatay Digong. But kung dito sa Pilipinas, hindi malayo. Magkakaroon talaga ng pelikula, true to life story ng ating minamahal na Tatay Digong. So, anong magandang titulo? Say, Philippine movie lang. Kung may Made It Malacanang, ano itong <laughs> The Greatest Betrayal, o ano pa, The Punisher, Marami, marami pwedeng gawing title. Basta ang manok ko lang na wala nang ibang gagawa kundi si Direk Darryl Yap. Sino bang producer? Si Senator Imee? O pwedeng mga Villar siguro. Okay, pana lang ito. Focus na lang muna tayo sa nalalapit na election. 28 days to go. Ito na nga, sana gumagalaw na si VP Sara. Kasi 10 lang yung kandidato ng Duterte. Eh. Sayang din yung dalawa. So ako, naghintay ako, sino ba ang endorse ni VP Sara? Si Senator Padilla, inendorso niya na si Senator Imee. Kailang alanganin pa ako doon. <laughs> Baka sila-sila lang. Kung sino pong endorso ni si VP Sara, yun ang idadagdag ko. Ang pinagpipilian ko, kay, yeah, isa yan si Senator Imee, Camille Villar, Honasan, Revillame, sino pa? Norberto Gonzales and Colonel Allen Capuyan. Yun po ang pinagpipilian ko sa idadagdag kong dalawa. Sana, para hindi ako mahirapan, mag-endorso na lang si VP Inday Sara. Okay, salamat mga kaibigan sa inyo.